Paano kung sabihin ko sa yung pwede mo ma-enjoy ang pagkain ng kanin nang hindi ka nag-aalala sa pagtaba? Pag kumain po kasi tayo ng kanin at pag nasa sikmura na siya, tutunawin yan ng sikmura at ng bituka natin. Mas mabilis po yan matunaw kumpara sa mga protein tsaka sa mga fiber. And remember, pag mas mabilis natutunaw ang pagkain, mas mabilis din tayo nagugutom. At kapag natunaw na siya, mako-convert po yan into glucose. Ang glucose po ang source natin ng energy. And lahat ng hindi natin nagamit na energy sa buong araw, malilipat po yan dito at magiging taba. Ngayon, makinig ka mabuti sa simpleng technique na to para mabawasan ang tendency ng pagtaba mo habang ini-enjoy ang kanin. Simple lang, kapag nagsaing po tayo, ilagay po muna natin sa ref. Iwan po natin sa ref ng at least 10 hours. And kapag kakain na tayo, pwede natin siya ipainit ulit at pwede mo na enjoyin yung bagong version ng kanin. Ang bagong version po na to ay may tinatawag na resistant starch. Ang ibig sabihin lang po niyan, yung mga butil ng kanin na dating mabilis matunaw, para siyang nababalutan at mas bumabagal yung pagtunaw sa sikmura at sa bituka. At dahil dyan, mas onti rin po yung glucose and mas matagal din tayong busog at less din po yung tendency ng pag-form ng mga taba. Pero syempre, hindi gagana ang technique na to kung sobrang dami mo pa rin magkanin, kung hindi ka active at kung lagi kang lagpas sa daily calorie limit mo. So kung may kakilala kang mahilig sa kanin, tag mo sila sa video na to.